Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo mga sipag, no, isang malaking content creator po mga sipag, no, napadaan po sa aking feed po mga sipag, no. So panoorin ko ito mga kasipag, yung bagong update daw po dito sa Facebook ngayong October 6 na yung picture tsaka stories magkakaroon daw ng ads. So mga kasipag, nakakalungkot talaga ito, no, kasi walang katotohanan at walang basihan ang kanyang pinagsasabi. Saan na naman niya nakuha ito mga kasipag? So panoorin natin ito isang content creator na ito mga kasipag, you know.
Guys, bagong update, picture and stories pwede na pong malagyan na ng ads. So guys, magandang balita po ito lalo
Picture and stories, malalagyan na daw ng ads at maganda pa daw yung balita na iyan. Totoo ba talaga yan? Saan na naman nila yan na hagilap yung mga ganyang update o info dyan kay Facebook? Picture? Tsaka dyan sa stories lalagyan ng ads? Panoorin nga natin ito mga kasipag, you know. So kawawa talaga yung mga viewers na mga baguhan, mga ignorant, kawawa talaga mga kasipag, you know.
na po sa mga na-monetize na sa ads on Reels. So nung unang update guys, picture at text post mo sa wall, pwedeng mabigyan ng stars. Ngayon, ads na naman po sa picture and your story. So guys,
So yun na nga, no? So doon sa sinabi niya na picture, doon sa wall, sa feed natin, na mabibigyan ng stars pag ikaw ay monetize na stars, pwede, no mga kasipag, you know. Pero dito sa sinabi niya bagong update ngayong October 6, no, na picture at saka sa stories or video man yan o picture yan sa stories, malalagyan ng ads o kahit man lang monetize ka dyan sa ads on Reels, picture, malalagyan ng ads, totoo ba yan? O, dito mga kasipag, play natin to, no? Grabe.
magandang balita po ito sa lahat. So effective po ito ngayong October 6. God bless and amping kanunay!
Ayan na nga mga kasipag, magandang balita daw ito sa lahat. Talagang magandang balita kung totoo yan, no, yung pinagsishare talaga ng mga kapwa nating content creator, lalo na yung mga malalaking content creator na iniidolo pa ng karamihan na ang dami pa naman pong mga ignorant, mga baguhan dito sa social media sa Facebook, no, na gustong kumita. At syempre, dahil meron po silang makitaan na malaking content creator ko, no, na nagsishare, maniniwala na lang din, maging aware po kayo mga kasipag sa content policy po ni Facebook, ha, sa kanyang partner monetization policy, mga kasipag yun, sa kanyang community standard, sa kanyang guidelines, mga kasipag, saan na naman niya nakuha na kung sino man to, si Ma'am Curly, tingnan natin. Ma'am Curly Ancho. O, ang dami pa niyang followers mga kasipag. Naku po, halos road to 1 million mga kasipag ako dito, no, kahit marami kang followers. Ako, nagsasabi ako ng totoo, no. Kawawa kasi mga viewers, eh, kawawa yung mga baguhan dito po mga kasipag, you know. So, ang daming nauto. So, ang daming nag-expect, umasa, ano ngayon? October 6. Ngayon, titignan natin yung mga stories dyan o dyan sa ating Ads on Reels na mga monetize na, saan yung criteria dyan sa stories na ikaw po ay mamonetize para malagyan ng ads? Ang tanong, kasama ba yan sa criteria, yung stories na yan, na meron tayong requirements para tayo ay mamonetize para lagyan ito ng ads? Meron ba nakalagay dyan sa update ni Facebook? Ngayon, saan nila nakuha itong sinabi na info na bagong update ngayon sa October 6 na pati yung picture dyan sa ads on Reels o kung ikaw ay monetize, malalagyan ng ads? Eh, ang nakalagay naman dito sa Content Monetization Policy ni Facebook ay hindi naman po ito malalagyan kasi bawal po yan, yung picture na yan, ha? Bawal po yan. Ha? Click natin to. Yan. Ito yung mga formats na bawal po dito sa Content Monetization Policy. Yan ha. Content Monetization Policies. Static videos. Ano ba yung static videos po mga kasipag? Hindi nagalaw. Yan yung mga karamihan na mga binibigyan ng mga picture ng duration, no? Pinag-i-edit at hindi po ito nagalaw. Static video. So videos na rin ang matatawag dyan kasi meron duration. Ngayon, static image pools. Mga kasipag, mga picture, image talaga. So hindi po yan. Ang nakalagay dito, content presented in the following formats cannot be monetized. Ha? Looping videos. Ay, yung mga paulit-ulit dyan na talagang dahil hindi po mahaba ang video, inuulit na lang, kinakopy na naman para umabot ng isa't kalahating minuto. Text montage, yan mga kasipag. Ha? Ayan, ang dami pa. So panoorin nyo po mga kasipag dito sa policy po ni Facebook, no, maging aware po kayo. Grabe, nakakalungkot. Ako po ay nalulungkot mga kasipag. Ano? Alalaking mga content creator na ito. Ang dami pong nauto. Ang dami pong talagang naniwala at nagtiwala. Bakit nga ba yung mga karamihan content creator natin, for the views na lang ba? Saan nyo po, ipakita nyo po sa akin yung mga nagkalat dito ngayon, no? Ipakita nyo po sa akin na meron pong update sa Facebook na pwede na pong lagyan ng ads yang dyan sa stories at yung mga picture dyan kung ikaw pa ay monetize sa ads on Reels. Ni kahit nga sa stories, eh, wala ngang criteria dyan para tayo po ay kumita dyan sa stories na sinasabi na kinakailangan mayroong followers na ganito, na may kinakailangan mayroong views na ganito para ikaw po ay ma-monetize dyan sa stories at malalagyan na po ng ads yan. Wala nang po nakalagay na ganyan. So buti na lang doon sa bonuses, no? Yung mga selected na bansa, doon sa bonuses na pwede pong kumita yung mga doon sa wall, sa picture, no? Sa mga engagement, sa mga interaction, like and share. Mga kasipag, pwede pong kumita. Pero hindi rin po kasama doon yung stories. Kahit nga yung ads on Reels, hindi rin po kasama doon eh. Doon sa bonuses na bagong update sa ibang bansa na talagang ano, na Bagong opportunity na bagong update sa ibang bansa. Sana po maging kasama din po siya sa atin. So yan lang po masipag na ako pinalulungkot. Share mo itong video na ito masipag para maging aware po ang bawat isa. Ang dami pong nag-expect na monetize na sa ads on Reels o pwede na po ang picture. So pwede na rin po ang picture ipag-upload kung ganon. Ngayon, dahil nag-share po kayo ng ganyan, so patunayan nyo po na magkakaroon po ng ads yung stories na yan. Pati yung picture na yan, ha? Dyan sa ads on Reels. So, ang dami pong nag-expect niyan po ngayon, mga kasipag, you know? Pag ikaw ay monetize na ads sa ads on Reels, so dyan sa stories na yan. So, papayag ba kung ikaw si Facebook na lahat na lang po ng content creator, puro na lang po picture? Papayag ba kayo na picture na lang para magkaroon ng ads? Kung ikaw po si Facebook, papayag ka ba na picture lalagyan mo ng ads? Mga kasipag, kawawa po yung mga baguhan dito, mga ignorant na walang alam, kaya maging aware po kayo sa policy po ni Facebook. Ngayon, nanawagan ako no, sa malalaking content creator na nagsasabi na ang picture daw at ang stories dyan sa ads on Reels na malalagyan na ng ads. So, tanggalin nyo po yung content monetization policy na binigay po ni Facebook na static image, static videos, ha? Yung mga ganyang bagay, tanggalin nyo po at yung policy nyo na po ang ilagay nyo po dyan. At pakita nyo po sa akin yung bagong update po ni Facebook ngayong October 6, ha? Ngayong October 6 na, ang dami pong nag-expect dyan na yung picture na yan ay malalagyan po ng ads. Yan sa stories na yan, malaglagyan po ng ads. Pakita nyo po sa akin kung ano ba yung nabasa nyo po dyan. Baka malinaw na naman po yung napagkakaintindi at pagkaunawa nyo po dyan. Dahil sa nakalagay dyan sa October 6 na updated, no, na ito po'y maging effective na at dati pa naman po yan na-implement na. So mga kasipag, yan po ay talagang ni-rewind. So ni-remind lang po yan sa atin mga kasipag at yan po ay mga meaning. Mga kasipag, yung definition po dyan at terms and condition na dapat nyo po nang gawin. Nag-remind na po dyan, no? Pinaalala na po. Ha? Yan po yung mga meaning po ng mga definition dyan. Hindi po yan sinasabi na wala po nakalagay dyan na picture, stories, lalagyan po ng ads, kalukuhan. Kayo na nga nagsabi na pahigpit nagpahigpit si Facebook. Ngayon, pwede nalagyan yung picture ng ads, pati sa stories. O nasaan yung sinasabi nyo na pahigpit na napahigpit sa Facebook? Lalo na ngayong October 6 na na effective na itong paghigpit niya. Mga kasipag, kawawa talaga yung mga baguhan talaga dito. So ako po talaga nalulungkot no marami pala talaga mga content creator na nagsishare ng mga misleading info na mga kasipag, no, hindi katotohanan. May mga malalaking content creator ako napapanood na wala daw silang pake sa ibang diskarte na malalaking content creator. Diskarte daw nila yon. Okay lang naman no, yung diskarte. Basta nasa katotohanan. Para sa akin mga kasipag, you know, may pake ako pag once na nasa mali po yung pinagsishare po ng mga kapwa ko content creator. So kawawa kasi mga baguhan eh, yung mga ignorant. Kaya maging aware po talaga kayo, no? Magbasa kayo sa policy ni Facebook, sa update po ni Facebook. Ha? Kasi ako mga kasipag, may malasakit po ako sa aking kapwa content creator. At yung iba nga, puro na lang po live, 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 no? Kasi puro stars na lang po yung pinagkukolekta sa mga kapwa nila content creator. So mamahagi naman po kayo, mamigay naman po kayo.
Puntahan nyo po yung mga maliliit na content creator. Ipamonetize mo muna sila kung paano po kayo kumita dahil sa kanila. Mga kasipag, huwag po tayo maging selfish dito. Mapagbigay tayo, tulungan po tayo dito mga kasipag. Lalo po sa mga info, mag-share tayo ng katotohanan. Ako mga kasipag, nainis ako sa mga malalaking content creator talaga. For the views na lang eh. For the views na lang. Nako, kawawa yung mga baguhan dito. Yung mga baguhan na naman, share ng share, yung walang katotohanan. Pag mayroon mga katotohanan, di naman nagsishare. Nakakalungkot talaga. No? Kaya lahat ngayon ay nag-expect na rin kasi iniidolo nila yung mga content creator na yon, maraming followers. Ngayon, nag-expect sila na magkakaroon ng ads. Sila po ay monetize na sa ads on Reels. So lahat na tayo, puro picture na lang kasi lalagyan pa na lang ads. Ha? Mga kasipag, wag po kayo ganun magkakalat ng hindi po natin naintindihan yung policy po ni Facebook. Lagi nyo po tatandaan yung content monetization policy po ni Facebook, partner monetization policy, community standard. Ha? Mga kasipag, doon po kayo mag-share yung mga baguhan dito, yung sa team ko, utang na loob, no, yung mga nakapanood dyan. I-share nyo po yung video to, please lang po. Share nyo po para maging aware po ang bawat isa. Para wala pong mag-expect, lalo po ngayon na po yung October 6 pala. At ito na daw po yung effective daw. Mangyayari na daw yung magkakaroon ng ads. Kalukuhan. Ha? Magkaka-ads daw yung picture dyan sa ads on Reels kung ikaw po ay monetize. Yung storage na yan, kung ikaw po ay talaga mag-upload, magkakaroon ng ads. Kalukuhan, no? Ni kahit nga doon sa interaction, wala eh. Ni kahit nga doon sa share, doon sa bonuses, wala nga eh. Hindi nga kasama yung ads on Reels, pati yung itong stories. Dito pa kaya sa ads? Kalukuhan talaga, no? Ayan mga kasipag, ako pinalulungkot, no, sa mga baguhang content creator dito. Huwag kayo basta-basta maniniwala, no? So kung ikaw po ay matalino dyan, magbasa po kayo at mas magaling pa nga kayo sa amin mag-English eh. Umantindi ng English. Mga kasipag, maging aware po kayo ha. Yon yung malalaking content creator dyan. Ako po'y nanawagan, utang na loob, huwag naman po kayong ganun for the views. Ang dami pong mabaguhan, no? Kaya yung iba, na nai-scam na, nade-disappoint na. Tsaka yung iba naman, na-auto na naman dahil marami itong followers, namimigay ng malalaking stars, nalilimos ng mga followers. Ilagi nyo po tatandaan, content video tayo dito. No? Para malaman nyo po kung sino kayo. No? Kung anong klaseng tao kayo. Be true. Mga kasipag, doon po sa inyong content video po nakasalalay yung inyong attitude kung ano kayo, mabuting tao kayo dyan. Susunod na po yung biyaya dyan. Kaya pag tuwing nagla-live yung iba, ay marami pong nagbibigay dahil mabuti silang tao dahil sa kanilang content video. Dahil nakakatulong sila, nakakapag-educate sila, meron silang matutunan ng mga viewers, nakakapag-stress relief sila, natatawa sila, na-unwind sila dahil sa mga content video. At nung nag-live na, ang dami pong nagpapabiyaya.
At yan, dami namang uto-uto din ng mga baguhan natin. Sila kasi marami naman pong pera sila. And then wag na tayo manumbat na hindi tayo na-promote, hindi tayo nagkaroon ng followers. Ha? Nagbigay kayo ng stars. Then, kayo kasi marami naman kayong pera. Pero sa akin lang, maging aware po kayo, maging matalino po kayo, no? Dito ay content video po tayo dito. Kasi tayo po ay content creator, tayo po ay vlogger, mga kasipag. Content video. Quality content, informative video, para interesting po panoorin. Yan. Or gusto nyo, Samaritan, kung marami kayong pera dyan, tutulong kayo. Sa anumang paraan, ang dami po matutulungan. So yun lang po masipag, you know? Sana po maging aware po ang bawat isa at sana po nakatulong itong video na to. At i-share nyo po itong video masipag para marami pong maging aware, no? Dito sa Content Monetization Policy po ni Facebook na bagong update daw po dito sa Facebook ngayong October 6, effective daw yung stories at yung picture magkakaroon ng ads. Kalokohan. Ha? Share nyo po itong video mga sipag. Pag alam nyo po yung katotohanan, doon po kayo mag-share. Pag hindi nyo po alam yung katotohanan, huwag po kayo basta-basta mag-share, ha? Mga sipag, you know, yung mga content creator na to, ang dami pong kinikita. Wala namang katotohanan na pinagsasabi. Ha? Nakakalungkot talaga yung iba dyan. Pag once na makita ko na naman na talagang mali, so iko-correct po natin mga sipag. Mag-share po tayo ng tama. So yun lang po mga sipag, sana po nakatulong itong video to at sana po maging aware po kayo bawat isa at sana po meron kayo natutunan at kung nagustuhan yung video mga sipag, pasupport naman po sa ating Facebook page na Kuya CrisTv po mga sipag, you know? At sama nyo na po ang ating YouTube channel na CrisTv po mga sipag, you know? Subscribe nyo na po mga sipag at kung hindi pa po kayo naka-follow, follow na po ang ating Facebook page. At kung meron kayong mga katanungan at kung meron kayong mga katanungan mga kasipag, mag-comment na below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating mga kahit huwag po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.